Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, mga kadakers, ito na po yung napulot natin na itlog kagabi. Ah, bali two hundred eighty-five ah, pieces. So, i-deliver natin para malaman ninyo kung ano ang diferensya ng mga buyer. So, samahan nyo ako mga kadakers. So, ito mga kadakers yung reject natin kagabi. Bali, ah, fifteen ah, pieces. Para sa akin, reject ito. Pero, dalhin ko ito sa isang buyer para ah, malaman ninyo kung ah, nire-reject ba nila o hindi. So, ito. Ah, bakit ko nireject? Kasi may dumi. Tapos, ito naman, ito namang tatlong tray. Ito, tatlong tray yan. Ito po'y reject ng kabilang ah, buyer kasi ang sabi nila, malinis daw, hinugasan daw ng tubig. So, tingnan ninyo kung ano ang diferensya ng ah, mga buyer, lalo na't sa mga buyer na striker, no? So, ganyan talaga. First, nandito na po tayo sa ating uh, deliveran. So mga kadakers, nandito na po tayo ngayon. Ito po yung reject. Ito ang reject sa akin. It, yan ang good. Yan, mga kadakers. So malaman ninyo ngayon kung ano ang sikreto ng striker. Kung sinong may itik dyan.
Kani, primero, abi ko basa ko.
Oh, yan mga kadakers.
Okay man.
Tingnan nyo ang reject nila. Tingnan nyo yung mga kwan ko. Ako mismo nag-reject. Oh. So, ganyan lang mga kadakers. Thank you very much. Thank you for watching. Hindi nila alam mga kadakers na binidyuhan sila ng anak ko.